Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Pasensya na kayo, medyo may sipon ako ah. Excuse me po. Welcome po kayo sa channel ko. Sa video natin ngayon, more on motivational muna tayo guys, no? Sa buhay natin. Ang topic natin ay huwag mawala ng pag-asa sa buhay. Alam ko marami na kayong narinig ng mga vlogs, nabasa sa mga libro, sa internet. There is always hope in our life. Sorry po. Pero ako, share ko lang po ito nangyari sa buhay ko para makapagbigay po ng inspirasyon at pag-asa. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Hindi tayo makapili ng kung saan tayo ipinanganak na pamilya, guys. Swerte siguro kung ipinanganak ka sa pamilya na may kaya or mayaman. Pero kung ipinanganak ka sa pamilya na at na middle lang, medyo mahirap or mahirap talaga, hindi po madali ang buhay in terms of financially. Kung may problema din ang pamilya nyo, hindi maganda ang relasyon sa bawat isa, hindi din yun conducive, no, para lumaki. Marami sa atin frustrated sa nangyayari sa ating buhay, failed relationship, kahirapan, walang pera, walang trabaho, bagsak ang negosyo, bagsak ang career. Ito po ay mga bagay na dinadanas ng lahat ng mga tao. Not unless you are mentally incapable, no? May mental illness. At ikaw ay walang, hindi mo siniseryoso ang buhay, easy go lucky type of person, hindi mo yan ma-realize. Pero kung ikaw ang tao na na-realize mo kung gaano kahirap ang isang buhay, masasabi natin, iba, give up na, nagsusuicide, kasi wala na silang mapuntahan, wala na silang sandalan, may sakit sila, terminal na mga sakit, cancer, AIDS, kung ano-ano pa. May taning ng kanilang buhay. Sa akin naman po, share ko lang, marami din akong dinanas na mga pahirap sa buhay. Isa na yon ang wala po akong stable na trabaho for the first 13 years after I graduated college. Napakahirap po. May mga tao na akala mo kaibigan mo, hindi pala. May mga relatives na instead na tulungan ka or encouragement, sila pang unang nagdi-discourage sa'yo, wala silang tiwala sa'yo, at nagda-down sa'yo. Naranasan ko yan. Umiyak ako.
There's time in my life that I question God, bakit ganito ang nangyayari sa buhay ko, sa family ko? Pero sabi ko nga, kung magpapadaig lang po ako sa mga sabi ng ibang tao, especially, no, sa mga relatives ko na mga wala namang kwenta, no, except for a few na magaganda, pero karamihan walang kwenta. Masasabi ko, siguro nag-suicide na ako or wala na, tapos na ang buhay ko. But iniisip ko palagi, God is in control in everything in our lives. Alam ko naman hindi naman natin, ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa atin, basta gawin natin ang ating assignment. Ano yung assignment? Kumilos tayo. Gumawa tayo ng mga desisyon sa buhay na magpapabago sa ating destinasyon. So anong ginawa ko? Naghanap ako ng trabaho kahit maliit ang sahod. Nag-ipon ako at nag-aral until such time nakatapos ako ng dalawang master's degree at doctorate degree. Nag-apply ako as part-time teacher, and then doon may mga nakilala akong tao, and then I do some businesses kahit maliit lang, hindi naman sa stable, pero at least kumikita siya. And then portion of my income, I save it. And then sumulat ako ng mga libro, nandyan po, no, sa Lazada at Shopee, hanapin nyo lang po Jake Pomperada, Java, PHP, Introduction to Computers. Actually, wala po akong, even in my wildest imagination, hindi ko po inasam na maging book author po ako. Pero sabi ko nga, kung para sa iyo, ibibigay talaga ni Lord yun. They will use other people to help you out to reach your dreams that you don't expect. At iniisip ko palagi, basta wala lang akong tinatapakan na tao or may nilalabag na batas, I just respect what is law and other people, okay lang yun. Kasi guys, nakita ko, kung papansinin natin ang sinasabi ng ibang tao sa atin na ikaw, bobo ka, wala kang future, yun talagang mangyayari sa'yo kung papansinin mo sila. Pero kung anong masasamang salita na binibitawan nila sa iyo, and then ikaw ay gawin mo yung inspirasyon para lumakas ka at ibigay mo lang ang todo-todo mo. Parang ang mindset ko kasi parang kay Coach Sonny Jaworski, never say die hanggang hindi natapos ang laban, never give up. Kasi kung ang mindset natin, oh, give up ka agad, wala na, no? At least kung natalo ka naman sa isang laro, for example, at least nabigay mo ang lahat. Yun ang mindset ko eh. Parang wala nang bukas, it's now or never.
So ganon, nag-improve po ang buhay ko. May bahay ako, may sasakyan ako, kahit hindi siya bago. And then, medyo nakakatulong na rin ako sa ibang tao na dapat tulungan. Pero mayroon din akong natulungan na instead na tulungan ang sarili, hindi nila tinutulungan, may mga bisyo pa rin. So I stop helping those people. Hindi naman ako tanga, no? Tumutulong nga tayo pero nagbibisyo din ang tinutulungan natin. Ayoko yun. Dapat ang tulungan natin ang mga taong na tinulungan ang sarili. So, ganun po. At saka, masishare ko lang guys, kung gawin mo lang ang tama at saka never give up, opportunities will come your way. May mga kaibigan rin kayo na hindi nyo na rin maging kaibigan, wala na silang gana mag-contact sa'yo, let it be. Kasi I'm very sure, as you go along with your journey guys, may makilala din kayong mabubuting kaibigan. May mga masasama, marami din. Pero along the way, may mga mabubuting kaibigan na makilala ka na makatulong din sa iyo at tulungan mo din sila in return. Hindi pwede guys na ikaw lang na uma-accept ng tulong, sila hindi. It is should be mutual, no? Both sides. So, masasabi ko lang, everyone has a chance. There is hope to everybody. Sa tingin mo lang ngayon, clouded ka kasi sa problema, napakahirap, wala kang pag-asa. Pero I believe every one of us has a choice, has a hope. And then ako, I am a firm believer na lahat tayo may kakayahan, no? May mga strength and weaknesses tayo. So kung anong strength natin, yun ang ating improve. Ang weaknesses natin, pwede din natin i-improve kung gusto natin. So, ako bilang content creator, ito din, marami din akong na-receive ng mga bash. Patuloy rin akong gumagawa ng mga content. Siguro kung I will just take it seriously, siguro matagal na ako nagsastop, no, sa paggawa ng mga video sa aking channel. Pero I'm keep it doing. Well, primarily for the income, pero ako is passion ko rin na makashare ng aking mga karanasan, knowledge, and skills, no, at opinion. Baka pa lang sa aking pag-share ay may matulungan din ako. Yun po ang aking goal, no? Kasi life is very short. Kung tignan natin. Swerte na siguro kung makaabot tayo ng 80, 90, 100, I don't know. Posible siguro. Pero depende rin, no? Kasi sa ating lifestyle sa ngayon, mga pagkain at iba pa. At sa huli, si Lord lang po ang nakakaalam kung hanggang kailan tayo dito sa mundo.
So, don't lose hope. Everyone has a chance to improve their lives. And then always be humble. Huwag po magyabang kung binigyan tayo ng Diyos ng oportunidad at kayamanan na gumanda ang buhay natin. Huwag po tayo mag-brag. Dapat low profile lang tayo. Kasi kung ganon, baka mawala sa atin at madali din tayong utangan ng mga taong walang balak magbayad sa atin. Ingat po tayo, guys. Yun lang po masishare ko, guys, no? Maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo always, guys. Ito naman po ang kaibigan si Jake. Paalam. I love you all.